Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Sa gitna ng mga isyu kaugnay sa hindi niya pagsiport sa mga pagdinig ng Kamara para sa twenty twenty-five budget ng kanyang opisina, nanindigan si Vice President Sara Duterte na hindi siya magre-resign.
Hindi ako aalis dito dahil nilagay ako ng mga tao dito believing that I will work for the country. And that is what we did. Hindi naman kasi ako sasagot sa Young Guns dahil kailangan ko sumagot sa thirty-two million na bumoto sa akin.
Sagot ito ng bise sa mga sinabi ng ilang kongresista na pwede nang hilingin na mag-resign na ang bise kung hindi na siya interesado sa kanyang trabaho. Di pa rin humarap ang bise sa Kamara sa pagsalang sa plenaryo ng panukalang twenty twenty-five budget kahapon. Mahigit seven hundred thirty-three million pesos ang inaprobang budget para sa O V P mula sa mahigit two billion pesos na orihinal nilang hiningi. Sabi ng bise, sa budget hearing sa Senado na lang siya dadalo. Gayunman, hindi na siya umaasang maibabalik pa ang tinapyas ng komite ng Kamara. Intense sa mga naging laro sa men's basketball ng N C double A Season one hundred nitong Miyerkules. Sa huling mga minuto ng laban ng J R U Heavy Bombers at Arellano Chiefs, nag-init ang Heavy Bombers para mabura ang lamang ng Chiefs. Sinubukan pang makabawi ng Chiefs pero nagpatuloy ang Heavy Bombers hanggang makuha ang panalo sa score na ninety-two eighty-nine. Sa second game naman, nabura ng uh, E A C Generals ang seventeen-point deficit ng Letran Knights sa pagpasok ng second half. Kasunod ng kanilang twenty to four run. Hindi man nagpatinag ang Knights na nanaig sa laban sa score na seventy-five seventy-three. Napanood mga laro ng N C double A Season one hundred sa G T V tuwing Martes, Sabado at Linggo. Tuwing Martes, Sabado, Miyerkules at Biyernes naman ito sa Heart of Asia. May live stream din ito sa social media pages ng N C double A Philippines at G M A Sports. Aprobado na ng Kamara ang panukalang six point three five two trillion pesos na national budget para sa twenty twenty-five. Pinaboran ito ng dalawang daan at walumpu't limang mambabatas habang tatlo naman ang tumutol. Sa inaprobang panukala, seven hundred thirty-three million pesos ang budget para sa opisina ni Vice President Sara Duterte. Mas mababa ito kumpara sa hinihingi nila na two billion pesos. Inalis ng Kamara ang budget ng O V P sa ilang programa na duplication o meron na rin daw sa ibang kagawaran.
Mula sa successful na paghatid ng on-screen chemistry, may bagong milestone ang Pulang Araw Stars na Team Barda. Sina Barbie Forteza at David Licauco ang newest ambassadors ng Save the Children Philippines. Kabahagi na ang Sparkle Love Team sa layunin ng organisasyon na bigyan ng mga bata ng oportunidad na matuto at protektahan laban sa kapahamakan. Present sa signing si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at iba pang opisyal ng Kapuso Network. Pinangunahan naman ng delegasyon ang, ng The Save the Children Philippines ang, ng C E O nilang si Attorney Alberto Muyot. Thankful sina Barbie at David sa pambihirang opportunity.
Gagamitin ko po ang aking um, profession, actress, at ang aking platform to influence um, our children to um, know their rights kahit uh, at an early age, syempre, at um, pagbutihin ang kanilang pag-aaral.
Our goal is to set a good example for the youth and hopefully to inspire and um, empower the children to keep chasing their dreams.
We are very honored that Save the Children uh, chose G M A to be their partner. They're such a, an illustrious organization worldwide, and um, they really advocate the rights and welfare of children, which we also fully support in G M A.
Nagdaos naman ng Child Protection and Safeguarding Orientation ang Save the Children at G M A Network. Kabilang sa mga tinalakay ang survival rights, developmental rights, protection rights, at participation rights ng mga bata. Dinaluhan yan ng mga eksperto mula sa Save the Children at ilang opisyal ng G M A Network sa pangunguna ni Attorney Annette Gozon Valdez.
Tila araw-araw na lang traffic sa Commonwealth Avenue. Kaya plano ng M M D A na maglagay ng bus lane at tunnel doon. Approve kaya yan sa mga commuter? Alamin sa Unang Balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Iba-iba yung opinion ng mga nakausap nating pasahero kaugnay doon sa panukala ng M M D A na paglalagay ng bus lane na tunnel dito sa Commonwealth Avenue para kahit paano maibsan yung nararanasan nilang traffic. Wala na nga raw talagang pinipili oras yung traffic. Ganito na ang karaniwang sitwasyon sa westbound lane ng Commonwealth Avenue sa Quezon City tuwing umaga. Maagang traffic ang araw-araw na binubuno ng mga motorista. Naiipon ng mga sasakyan mula sa Elliptical Road hanggang Tandang Sora kapag rush hour. Ang mga pasahero naman kahit madaling araw pa lang, pahirapan na ang pagsakay. Kaya si Ernie naglalaan ng isa't kalahating oras sa biyahe para hindi malate sa kanyang trabaho.
Pagka ano, alanganing oras, halimbawa, five, five na umalis sa bahay, Ah, man- nahihirapan na ako sumakay kasi marami ng tao dito tsaka mahirapan yung sa mahirapan na yung sakayan.
Paano diskarte nyo?
Nga lang. Nag-a-adjust lang ako ng oras para di ako malate.
Ganyan din ang diskarte ng call center agent na si Jack.
Wala eh, kailangan lang talaga maaga ka lum ano eh, lumabas ng kay- maaga ka mag-commute. Kasi pag das, naabutan ka lang mga around six or seven, wala na, ano na, parang congested na talaga.
Sa tala ng M M D A, umaabot na sa two hundred forty-four thousand six hundred eighty-nine na mga sasakyan na dumaraan sa magkabilang lane ng Commonwealth Avenue kada araw. Pinakamarami ang mga motorsiklo na mahigit sa one hundred thirteen thousand. Sinundan nito ng mga kotse na mahigit sa ninety-nine thousand. Para maibsan ang traffic, dalawang panukalang pinag-aaralan ng ahensya.
Kasama dyan yung paglalagay ng bus lane. Nag-usap kami ng Traffic Engineering Center natin. Ngayong linggo po ito, tinututukan nila yung um, Commonwealth. Ang isa sa mga inaaral ay maglagay po ng tunnel mula Commonwealth para diretso na sa East Avenue tsaka sa Quezon Avenue.
Iba-iba naman ang opinyon ng mga pasahero na aming nakausap.
Siguro pag may tunnel, mas okay. Pero yung busway, di ko lang alam kung mas okay ba yun.
Since dati na din kasi ako nagko-commute sa EDSA, parang effective naman talaga. So, feeling ko mag-work na maayos yun. Magiging effective yung busway tsaka yung tunnel.
Nilinaw ng M M D A na panukala pa lang yan. Ilalatag pa nila ito sa D P W H, D O T R at Q C L G U. Samantala, ikan ito yung City Road. Napakabagal na ng usad ng mga sasakyan. Siguro mga thirty minutos na yan na nararanasan. Ito yung araw-araw na kalbaryo ng mga pasahero at mga motorista na dumaraan dito sa Commonwealth Avenue. Nakipag-ugnayan tayo sa M M D A Metro Base. Wala naman daw silang namomonitor na anumang aksidente at ang tail end nitong traffic na ito ay umaabot na dun sa bahagi ng Tandang Sora. Doon naman po sa eastbound lane, yung kabilang lane na patungo sa Fairview, nagbukas doon ng zipper lane para nga kahit paano ay mabawasan yung mga sasakyan dito sa westbound. Pero do, maging doon ay nagta-traffic. Ay yung ibang lane naman na patungo nga sa area ng Fairview, maluwag yung sitwasyon sa mga oras na ito. Yan muna yung latest mula rito sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
May isang crucial personality raw na kinumpirma si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa executive session nitong Martes, kaugnay sa mga illegal na pogo. Handa namang humarap sa Senado si dating P N P Chief Benjamin Acorda na nakuha na ng larawan kasamang ilang personalidad na iniuugnay sa pogo. May unang balita si Jun Veneracion.
May napala naman daw sa ilang minutong executive session ng mga senador kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo.
Hindi nasayang yung executive session. Meron kami nakuha. But uh, you know, I am not at liberty to share with you. Hindi ko pa masyadong na-digest lahat. Ha? Pero kung if uh, she is the the least uh, guilty, kung nag-lie siya before, meron siyang rason.
Importante icebreaker to, no? Ang importante siguro mapalagay muna si Alice. Ako tingin ko may mga mastermind talaga sa likod, no? Yung ganito kalaking operation. Um, importante lang sabihin niya sana kung sino.
Ang chairperson ng Committee on Women and Children na si Senadora Risa Hontiveros hindi masyadong satisfied. Pero
There was one crucial personality confirmed by Guo Huaping. This corroborates a theory that the committee shared a month ago.
dahil confidential ang ganyang sesyon, hindi na idinetalye ng senadora kung anong tsorya ito o kung sino ang personalidad ang kinumpirma. Magpapatuloy sa susunod na linggo ang executive session. Iimbitahan naman sa susunod na pagdinig sa Senado si dating P N P Chief Benjamin Acorda Junior at iba pang P N P official. Kaugnay ng larawan nila kasama ang ilang personalidad na iniuugnay sa Pogo.
We deem it important to give them a platform to respond in the interest of fairness.
General Acorda uh, gave us the assurance, uh, yung members of the Council of Chiefs, na uh, wala siyang ginagawang masama. At hindi siya yung chief P N P na tinutukoy. Dahil nga, eh, pinawalang bisa naman din ng source of information, di ba? Si General Villanueva.
Wala pa raw natatanggap na imbitasyon mula sa Senado si Acorda, pero handa raw siyang humarap dito. Aminado siyang nasaktan sa lumutang na larawan.
Talagang masakit because for thirty-seven years I tried to keep my records clean. Pero just for one picture or many pictures and uh, with so many innuendos, nasira agad. Pero kasama na yan sa, ano, sa serbisyo.
Giit ni Acorda, hindi siya kailanman nasangkot sa operasyon ng iligal na Pogo at iba pang iligal na transaksyon. Siya pangaraw ang nagutos na i-raid ang Pogo sa Bamban, Tarlac noong Marso.
I never tolerated uh, or uh, transacted illegal activities with uh, my friends. Kung lumapit man sila, kung may, may tutulong para sa bayan yan at saka kung uh, anong mga dapat na pag-usapan, legal lang ako. Hindi ako nakikipag-transact sa illegal.
Ang PAGCOR official na si retired Brigadier General Raul Villanueva ang nagsabi nitong September seventeen na may unverified intel report na isang ex-P N P chief ang tumulong kay Guo at nasa payola pa niya umano.
Sa muli niyang pagharap sa Senado, humingi siya ng paumanhin sa mga dating P N P chief na naapektuhan ng kanyang sinabi.
I can face anybody squarely, eye to eye, without flinching an eye. Uh, masabi ko, malinis po tayo dyan kay Alice Guo, wala tayong pakialam dyan. Sa pagtakas niya, hindi rin ako tumatanggap ng pera sa kanya.
Kasamang tumakas ni Alice ang sinasabing kapatid niya na si Sheila na nasa kustodiya na ng National Bureau of Investigation. Ayon sa Bureau of Immigration, inilipat siya roon dahil sa security concerns. Nasa kustodiya naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C si Tony Yang, kapatid ni dating Economic Advisor Michael Yang. Pinag-aaralan ng N B I at ng mga prosecutor na magsampa ng reklamong falsification and use of alias sa kanya.
Para hindi na siya ma-deport, para may dahilan na siya maiwan sa Pilipinas at harapin ang mga kasong kriminal.
Inamin ni Yang na Chinese national siya, pero tinulungan daw siya ng kanyang lolo para makakuha ng birth certificate na inisyu sa Pilipinas. Iniimbestigahan daw ng iba't ibang ahensya ang posibleng kaugnayan ni Yang sa mga pogo.
Titingnan yung mga iba-ibang mga negosyo ni Tony Yang, no? Yung, yung warehouse, yung, some, yung, yung possible pogo, para tingnan kung anong mga pwedeng maging mas mabigat na krimen sa kanya, no?
Mayroong deportation case sa Bureau of Immigration si Yang dahil sa misrepresentation at undesirability. Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Nakatakdang ilipat si Cassandra Li Ong sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong ngayong araw mula sa kustodiya ng Kamara. Ayon kay Surigao del Norte Representative at House Quad Committee Lead Chairman Robert Ace Barbers, tinapos muna ni Ong ang parusa sa unang contempt order sa kanya nitong Agosto laban sa hindi pagsagot sa mga tanong tungkol sa mga illegal na pogo. Ang paglilipat kay Ong sa Women's Correctional ay bunsod ng pangalawang contempt order ng Quadcom nitong September nineteen dahil sa pagsisinungaling umano ni Ong tungkol sa kanyang educational background. Tatlumpung araw siyang makukulong sa Women's Correctional. Pinapalagan niya ng abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio. Wala raw kapangyarihan ng Kamara para gamitin ang isang detention facility sa ilalim ng ehekutibo.
Mga kapuso, ginugunita po ngayong araw ang anibersaryo ng pananalasa ng Bagyong Ondoy. Umaga ng September twenty-six, two thousand nine nang maglandfall ang tropical storm sa Aurora, Quezon area saka tinawid ang Central Luzon. Hindi man malakas ang dalang hangin, matindi ang ibinuhos itong ulan sa mga dinaanang lugar kasama ang Metro Manila at ang Southern Luzon. Mahigit sa isang buwan na average rainfall ang ibinuhos ito sa loob lamang ng labindalawang oras. Nagdulot ng malawakang pagbaha sa Metro Manila ang Bagyong Ondoy. Nagdiw-, nag-iwan din ito ng kaliwat kanang landslide sa iba pang lugar. Mahigit apat na raan at anim na po ang nasawi at halos dalawang daang libong bahay ang napinsala. Dahil sa Bagyong Ondoy, isinalim noon sa state of calamity ang malaking bahagi ng Luzon, kasama po dyan ang N C R.
Mga kapuso, maagang nangaroling at namasko si TikTok Clock host Herlene Budol kay Jose Mari Chan.
Never asking boys and girls and and fantasy. Hey!
<laughs> Iba ang lyrics na kinakanta niya. First time daw ni Herlene makatanggap na pamaskong one thousand pesos. Nangyari yan sa guesting ni Tito Joe sa Kapuso Variety Show na TikTok Clock, kung saan isa sa mga host si Herlene. At dahil sa game na pamimigay ng pamasko, natawag tuloy ang singer na Chanta Claus. Yeah, Chanta Claus. <laughs> And from a bittersweet ending sa Hello, Love, Goodbye, happy na kaya ang kahihinatnan ng love story ni na Ethan at Joy sa Hello, Love Again?
Joy, Joy, Joy! Nandiyan ka na?
Joy is here in Canada!
Uy! Sa official teaser, kitang natupad na ang pangarap ni Joy, played by Kathryn Bernardo, na makarating sa Canada. In touch pa rin naman sila via video call ni Ethan, na karakter naman ni Alden Richards na naiwan sa Hong Kong. Pero nang muling magtagpo, tila meron na yatang nagbago. Joy is gone na raw.
Hello. One hot Americano, tall.
One hot Americano for Joy.
For Marie.
Joy! Marie.
Is gone.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.